Guys, subukan natin itong daan na 'to kung ano, kung saan ang tagos nito. O, ito, yung daanan nito. May ano pa dito? May sapin. May sapin pa dito, guys. Oh, siguro nung ano 'to, nung Valentine's. Daan natin. Yun. Daan natin. Oh, ayun. May ano pa dito, may mga ano pala dito. Ang tawag nito. Oh. Okay. May ano pa dyan, oh. May bahay-bahay dyan. <laughs> May bahay-bahay. Ngayon ko lang 'to na ano, ngayon ko lang 'to napuntahan dito na mayroon pala dito, no? Yung ganito. Ayan. Mayroon pa doon. Oo. May ano pala dito, may pinaka parang hotel. <laughs> May parang hotel dito. Oo, yan. Yan. Ngayon, guys. Ngayon, guys, alam na natin na mayroon pa pala dito, no? Pinaka sikretong kwarto dito. Ayan, dyan. Ngayon ko lang 'to na, ano, na-discover. Oo. Dito pala. Dito pala yung sikreto dito. Sige, bye-bye.